Hello! Magandang araw sa inyo mga kaBelivers. Ito naman po ulit si Nasreen Diary at meron naman po tayong liham galing sa isang kababayan natin dito sa Saudi Arabia. So, nandito po siya sa Riyadh, Saudi Arabia, kaya tunghayan po natin ang kanyang nakakalungkot na liham ng buhay OFW. Dear Nasreen Diary, magandang umaga po sa inyo. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Hasmin. At ako po ay 45 years old na. At ngayon ay nakadalawang balik na po ako dito sa Saudi Arabia. Nakadalawang kontrata na po ako. At gusto ko pong ibigay sa inyo ang aking istoryang buhay OFW dahil ang buhay ko po ay nagkaroon po ako ng kinakasama sa loob ng 18 years. Nagsama po kami. Hindi ko naman po sukat akalain na aabot kami ng 18 years na pagsasama na hindi niya po ako pinakasalan. Kami po ay nakatira sa Caloocan, sa Pilipinas, at nagkaroon po kami ng 4 na anak. Hanggang ngayon po ay hindi pa niya ako napapakasalan. Hanggang isang araw po, tumawag ang aking kapatid at sinabing ang kinakasama ko ay nakabuntis po. Iniisip ko po kung anong dapat kong gawin. Masamang masama po ang loob ko. Ang akala ko po ay ako talaga ang kanyang pakasalan sa tinagal-tagal na pagsasama namin. Hanggang ang anak ko nga pong dalawa ay nakapag-asawa na rin. Kaya hindi ko po alam, Nasreen Diary, kung anong dapat kong gawin. Dahil sa mga napagdaanan kong hirap dito sa Saudi Arabia, lahat tinitiis ko, tinitipid ko ang aking sahod para lang maipon at mapadala sa pamilya ko. Pero sa lahat ng mga ginawa ko, ito pa pala yung isusukli ng asawa ko sa akin.
Hindi pala ako yung pinapangarap niyang papakasalan. At kasakasama pa niya ang aking magulang sa kabilang bahay. Doon niya itinira ang kinakasama niya ngayon. Masama ang loob ng aking mga anak.
Hasmin, nagpapasalamat sa iyo at pinagkatiwalaan mo ako na ibahagi sa amin ang iyong istoryang buhay OFW. At nalulungkot ako sa naging sitwasyon mo ngayon. Sige lang, magsumikap ka para sa mga anak mo. Total, yung anak mong dalawa ay may asawa na. Kahit na nakapag-asawa na sila ng maaga, kailangan pa rin nila ng gabay na galing sa'yo at subaybayan mo pa rin sila. Pag uwi mo ng Pilipinas ngayon, June, makipag-usap ka muna sa iyo sa harapan ng iyong pamilya mo at pamilya ng asawa mo para magkaayos kayo kung anong magiging desisyon nila para sa pamilya nyo. Kasi ang sinabi mo dito sa sulat mo ay 18 taon na kayo nagsasama ng asawa mo at hindi kayo kinasal. Sa loob ba ng 18 taon na pagsasama nyo, hindi mo man lang siya sinabihan na magpakasal kayo? Kasi sa atin naman, sa Pilipinas, kaysa nga na magsasama kayo tapos maghihiwalay rin lang kayo, mas mabuti na rin yung wala kang dokumento. Kaya lang na kung ganyan rin lang ang sitwasyon, buntis pa sa iba. Kasi lahat ng bagay na to may mga dahilan ng Panginoon sa atin. Lahat ng mga nangyayari sa atin na problema ay binibigay sa atin, kaya natin yan. Kaya natin lusutan lahat yan. Kaya magpakatatag ka, isipin mo na lang na ang ginagawa mong pagsisikap para sa mga anak mo at para na rin sa'yo. Kung halimbawang humingi ng tawad ang asawa mo at siguradong kung babalik siya sa'yo or kung tatanggapin mo, ang desisyon niyan ay nasa sa iyo pa rin. Kahit na anong ipayo ng namin, ipayo ko, ipayo ng mga kamag-anak mo, kung ang desisyon, ikaw at ikaw pa rin ang last decision na maggagawa ng ikabubuti para sa pamilya mo. Nasa sayo. Kahit gaano kasakit ang napagdaanan nating hirap sa buhay, huwag mo kakalimutan magpatawad. Maging masaya tayo sa mga araw-araw na dumarating sa atin dahil yan ay pagsubok para maging maayos ang ating buhay, para mag-move on tayo pare-pareho, yung asawa mo at ikaw, yung mga desisyon yung dalawa, isipin nyo lagi ay yung mga bata, yung mga anak nyo. Lagi kayo magdadasal, huwag nyo kalimutan na magpasalamat sa araw-araw na blessings na dumadating sa ating buhay, kahit gaano pa kahirap ang buhay natin. Ayan, maraming maraming salamat, Hasmin, sa pagbibigay mo ng Buhay OFW at lagi kang mag-iingat. Naway gabayan ka ng Poong Maykapal. At hangad ko lumigaya ka at makamtan mo ang kaginhawahan sa buhay. Maraming salamat. Hello! Maraming po salamat sa mga taga-subaybay. Maraming salamat mga ka-believers. Please don't forget to subscribe my channel. Please like and share. And don't forget to hit the notification bell para po ma-update po kayo sa mga videos ko. Maraming po salamat. Bye!